Kumusta?
Hello sa inyo po lahat.
Mm.
Ayan po sa mga viewers po lahat ni uh, Juan T V Vlog. Shout out po sa inyo. Ang inyong lingkod po, Andy Kayakap Vlogs, no. Ayan, at about sa sinasabi po ni Juan na ating kapatid Juan T V Vlogs na tayo ay ilang araw na walang upload, no. Kasi nga po mga kababayan, uh, medyo ano tayo, unang-una po nagkaroon tayo ng uh,
So ayan po mga kababayan. <laughs> Maganda maganda araw po sa inyo lahat. Welcome po sa aking munting channel. Another day, another vlog. So dito nga po tayo guys sa bundok na naman. Uh, tayo po ay may bibisitahin po. Dito na. Ako, nandyan po si Tatay Andy, nandyan yung sakyan eh. So hindi tayo mabalahaw ngayon kasi mainit, no? Oh, ayan. May request po sa akin si Tatay Andy, kaya kala nyo nagmibiro ako, talagang pupunta ako dito sa kanila. So salamat po sa pagsama and siyempre pa-like and share po ng video natin, no? Alright. <laughs> Ganda dito guys. Ganda. Aray ko. Okay. Hala, hala, ang dami aso. Hala, hala, hala. Isa-isa lang ha. Isa-isa lang. Isa-isa lang kagat ha. Isa-isa lang. Tatay Andy! Asan ka ga? May pinapapak na ko ng aso eh. Papadaanin ko muna. Ang nangyari? Pambira ay wala na bubong? Ha? Mapasalubong tayo guys. Ito merienda to. Tapos, dito sa box. Meron pa tayong dala. Ito pa. At siyempre, meron pa tayong dala pa. Ito pa. Yung request niya sa atin guys. May request tayo sa atin. Ang dami natin dala. At meron pang dala tayo para sa kanya. Alright. So let's go. <laughs> Agulat yan guys. Huwag kang mangangagat ha. Ala, ano nangyari dito? Tapo!
ano ba naman tatala mo?
Sabi ko sa iyo.
Kung trabaho niya naman, no.
Dali, pasok, dali.
Akala nyo ah. Ha? Ano nangyari sa bahay mo?
Hindi nawasak pa ng bagyo, re.
Ha?
Hey!
Okay na.
Pati, pati yung tuklap yun.
Okay lang naka-video ako?
Oh.
Salamat po.
Hindi, pati yan, hindi tuklap ito ng bagyo, pati yun.
Tuklap. Mabilis.
Wala.
Mabilis ako. Oh, mabilis tatay, tatay makabaga.
Pogi. Ay, Lolo, ayan. Ay, masama pa pakiramdam ay.
Masama.
Oo, ay.
O, yun yung request mo oh.
Ano ba yan?
Para sa iyo yan.
Ah, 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 ang galing.
<laughs> Ano?
Oh, salamat, may dala, may dalang coke.
Lumakas ka? Yan.
May coke. Salamat po, may dinala ako ng coke.
Yes yan. O, para din sa'yo, Merry Christmas.
Ano naman to?
Eh, siyempre, kailangan mo yan.
Aba, oh, salamat. Grabe. Oh, lumakas ang katawan ko ng kaunti, ah. Salamat, salamat. Thank you very much.
Eh, para sa'yo, nanay. Harilo.
Ano yan? Aba, aba, aba.
Wow! <laughs> Pasalubong talaga.
Aba, may
Ito pa.
Hindi na punta dito na walang pasalubong.
pasalubong. Salamat, salamat. Ah, ah.
Pambihira.
Ayan, salamat po.
Opo, opo. Opo.
Ito, naka-vlog tayo, guys.
Yan. Nawasak ito nung bumagyo.
Hindi na dadating na walang dala.
Nawasa.
Nawasak ito. Sa kanina to, wasak din yun.
Ha?
Andun. Nawasak na ito nung bumagyo.
Wow, dito.
Magaling-galing ko lang baga.
Wala, grabe. May sakit ka?
Eh, kasakit baga ako. Nagka, isang linggo na, mag-isang linggo na. Na parang ano yung nangatalang katawan. No, ay, lubog ang ano, oh. Pisngi.
Oh. So ayun po mga kababayan, mga kalingap. Dito na nga po tayo, no? At siyempre sabi ko nga, may siyempre tuwing pumunta tayo ito kahit paano may dala tayong tinapay. Hmm. So ayun po, sa tayo din nandito po mga kababayan. Ay siyempre kumustahin din natin dahil nga po sa mga nakaraang araw ay medyo ika nga tahimik yung upload na tayo, hindi, hindi masyadong madalas. Tapos yung live, bahagya din yung live. Tay, ano ba nangyari? Kumusta? Mm.
Hello sa inyo po lahat. Ayan po sa mga viewers po lahat ni uh, Juan T V Vlog. Shout out po sa inyo. Ang inyong lingkod po, Andy Kayakap Vlogs, no. Ayan, at about sa sinasabi po ni Juan na ating kapatid Juan T V Vlogs na tayo ay ilang araw na walang upload, no. Kasi nga po mga kababayan, uh, medyo ano tayo, unang-una po nagkaroon tayo ng uh, uh, sakit sa katawan, no. Uh, pa, masakit ang aking likod, masakit ang ulo. Ngayon nga po medyo hindi pa masyadong magaling, no. At uh, bukod po yun mga kababayan, siyempre hindi man tayo mayaman bilang isang charity vlogger, ay uh, na siyempre naubusan din tayo ng budget, no. At uh, pag mayroon tayong itutulong, tutulong tayo. Pagka wala, di pahinga. Kaya po medyo madalang ngayon ang ating upload na video. At uh, siyempre sa mga nangyayari po ngayon mga kababayan, no, sa mga ano, sa mga kaganapan, no, sa issue-issue sa social media.
So, social media, social media world.
Oo, sa mga social media, no, ay medyo ano din tayo, no, nag uh, medyo tahimik muna tayo mga kababayan, no.
<laughs> Opo.
Kaya yun. Salamat sa inyo lahat.
Salamat din Tatay Andy kasi every time na pupunta din ako ito, sakto naabutan din talaga kita.
Mm. Oo, oo, oo.
At sabi ko nga, siyempre, kumbaga suportahan na lang din.
Oo, tama po yan mga kababayan.
Opo.
Kaya po yung bago pa lamang po, no, yung hindi nakakilala sa akin na uh, viewers ni uh, Juan T V Vlogs, paka-subscribe po Andy Kayakap Vlogs.
Yun, salamat po.
No, paka-subscribe po at uh, yung, talagang ang ating hangarin ay makatulong ng uh, tapat sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan ng abot ng ating kaya. Ng abot ng
At saka po, yan, sabi nga po natin, Andy, suportahan nyo rin siya at subscribe. Yung mga video niya po, makikita nyo naman sa kanyang YouTube channel eh.
mm-hmm.
Talagang andon, puro, solid, talagang pagtulong.
Apo.
Ika nga, pag minsan lang talaga, kahit ako na, kahit sino natitingga na hindi agad nakakapag-update sa social media dahil nga, ang content natin is charity.
Pagtulong po. Oo. Mm-mm.
So pag wala tayong pera,
Ay, yung ibang ano, halimbawa may ginagawa tayo o kung ano man, basta uh, kung mayroon man kayong makikita sa YouTube channel ko na halimbawa ay uh, hindi about sa charity, yun po ay wala tayong uh, ika nga, inuubusan tayo ng budget sa pagtulong.
yun.
Mm-mm.
Pag, pag minsan dito sa farm,
Dito sa aking uh, taniman, dito nagtatabas ako, ginagawa ko libangan, lahat pag may mga iniisip.
mm,
Saka ngayon po hindi ako makapag-concentrate mga kababayan ng uh, talaga sa pag uh, sa ngayon ha, sa itong uh, itong nagdaang buwan, sa ngayon, hindi ako makapag-concentrate talaga ngayon sa sa pagtulong kasi nga po, sa totoo lang po mga kababayan, may isa rin po akong problema na iniintindi about sa aking pamilya, no? Kasi yung aking, yung aking kapatid nga po ay uh, may matindi rin karamdaman, ay uh, isa pa rin po sa aking uh, tinututukan sa ngayon.
yun na nga po. Um,
Kaya kung may, kung may budget man ako, doon ko muna pinapadala sa aking pamilya, sa aking kapatid, para po mapambili nila ng gamot at bigas nila doon.
yun.
Yan po ang aking uh, inuuna muna sa ngayon talaga.
Siyempre, kumbaga pag may problema yung pamilya, ika nga, doon muna tayo sa nasasakupan natin bago tayo lumabas ng tulong.
Oo. Mm, oo. Kaya minsan pag may pambili ako ng halimbawa isang sakong bigas na itutulong ko sa aking mga na-scout, inuuna ko muna po yung aking pamilya para po sa sa kanilang uh, paggaling din o kaya ay pambili ng gamot din doon sa probinsya, mga kababayan.
Opo. Napanood ko nga Tatay Andy kayakap Vlogs nung nakaraan. Live ba yun o upload mo?
Oo.
Eh kaya sabi ko naman, eh, pag-pray, pag-pray na lang din tayo na tuloy lang, ganun lang, ganun lang eh.
Oo, tama. Mm.
Sa, sa buhay natin talaga, dumadaan yung matinding pagsubok.
Oo, totoo yan mga kababayan.
Matinding pagsubok.
Ito sa hindi po nakakaalam, no, uh, yung akin po kasing uh, sa probinsya, ako din lamang po nasuporta doon mga kababayan. Ako din lamang po nasuporta sa aking ina, sa aking uh, kapatid. May mga kapatid po akong iba kasi mga hirap din sa buhay. At ayun nga, sa ngayon, yun muna ang aking, uh, pag may, meron akong konting budget. Katulad niyan, isang araw may budget akong konti, pinadala ko muna doon, pampabili, pambili na ng bigas at gamot ng aking kapatid.
Gamot.
Kasi yun, Juan, sa totoo lang, tadtad na, tadtad na yun ang katatahi ang ulo ng aking kapatid na babae.
Ay, grabe. Bakit po ang nangyari?
Yun ay uh, hiwalay sa asawa, may anak na isa ngayon doon nakasama. Ay uh, sa pag-iisip na parang na-depress siya, tapos nagkaroon siya ng uh, epilepsy, no, na pag, pag inaabot siya ng epilepsy, biglang natutumba, natu napapalo yung ulo sa bato.
Ah. Bagsak na lang.
Kaya yun lagi nung isang nakaraang Itong nakaraang linggo pa, pito na naman ang tahi sa ulo.
Diyos ko. So may kasama naman siya pero hindi naman kasi minuminuto or oras-oras na nakatingin.
Ay, oo. Saka kasama niya doon sa bahay, sa ang aking ina, sa yung kanyang anak na maliit pa, ay may edad naman yung aking ina.
Mm. Medyo may edad na rin. Nanay.
Oo, nasa siguro sa mga mag, ang, siguro kung di ako nagkakamali, nasa eighty mahigit na eh.
Parang si mama.
Mm, ganun, ang edad na. May edad na siya.
Mm.
Kaya, yun po, no? Ang aking pag-scout, uh, kung mayroon lang tayong sobra na budget, ayun po ang ating itinutulong, mga kababayan. Kaya, salamat po sa inyo lahat, no?
Salamat po Tatay Andy sa maiksing ano, pagpaunlak ng interview.
Apo, salamat.
Yan, thank you.
Ayan, wala problema, wala problema.
<laughs>
Kaya shout out sa lahat, sa lahat-lahat naman nandito sa viewers ni Juan T V Vlogs. Suportahan nyo si Juan T V Vlogs, isang napaka matagal kong kasama yan hanggang sa ngayon, kasama ko yan, isang maasahan din sa pagtulong, basta't may may tutulong din lamang. Yan po isang maasahan din. At siyempre po, suportahan nyo siya. At siyempre yung lingkod Andy Kayakap.
Siyempre.
At siyempre ang ating kapatid Pure Help.
Yes, shout out po.
Suportahan po natin yan, ating kapatid Pure Help. No, yan.
Yan, salamat.
Salamat po.
Uh, God bless. Salamat po sa lahat. Yan, salamat Tatay Andy.
Salamat.
<laughs> God bless po.
Salamat, salamat. Mm.
Thank you po. Love you all guys. Oy, sarap! Pambihira. Ay, nag nagmoist yung ano natin camera, nagmoist.
Eh, mainit yan eh.
Mainit pa.
Mainit yan eh.
Nagmoist, nagmoist.
Mainit yan eh.
Bago po ako uwi, pinaghandaan pa ako nila ni Marsa at Ate Andy kayakap Vlogs ng pinaupong manok. Pambihiraan. Tapos kakain.
Ano? Sarap.
Hey!
Kain na, kain, kain.
Hello!
Kain, kain, kain.
<laughs> Kain na po. Salamat po. Kain po muna ako. Tapos uwi na rin po mamaya. Kasi padilim na po.